Hello guys! Welcome back to my YouTube channel guys. Sa muling pagbabalik, ano, Kuya Jing TV, at magandang araw, magandang umaga, magandang gabi sa lahat ng nanonood. At salamat sa mga sumusuporta po sa akin channel. Alright. So ito, ibabahagi ko lang ano, ang naranasan ko ng Bagyong Carina, no? Pangatlong bagyo na dumapo sa Pilipinas, ano, at ang pinakasentro is dito lang sa NCR o Metro Manila, no? Tingnan natin yung madadaanan ko kung meron tayong baha, ano? At first time ko lang din since dito ako pumapasok sa aking bagong post, ano? So ano pa natin? Let's go! Siyempre, nakamotor tayo kaya ito, palabas na tayo guys. At nagpaalam na ako sa kabady natin.
Buddy. Pangatlong bagyo pala to, Carina. Ayan, hello guys. Magandang umaga. So, subukan nating bumiyahe ngayon dito ng bagyo, ano? Uwi tayo Bulacan. Let's go! Woo! So, pumasok tayo dito sa likod, ano? Hindi na tayo nag U-turn doon sa ano, stoplight. So, subukan natin dumaan dito sa Felix kung may mga bahang lugar guys. So, at first time natin dito dumaan ng talagang bagyo. Ayan, oh, madilim. Let's go! Sorry, sorry. Ayan, baha pala. Hanggang doon sa dulo ng Felix ito. <laughs> So, balik tayo, balik tayo. Oo, balik tayo, balik daw sila, sir. So, hanggang sa Felix pala yan. First time. Okay. So, hindi tayo pwede dumaan sa Felix, guys. So, ano lang tayo, ha? Baka sa EDSA na lang tayo. Ay, nako. Ganun talaga ang buhay. Ang taas pala dyan. Let's go. So, bumalik tayo, guys. Hindi tayo pwede dumaan ng Felix pala. Kasi hanggang ilog yun. So, ayan. <laughs> So, subukan natin dito sa extension Ortigas, ano. Let's go. So, dito pa lang, ano, umapaw na yung tubig mula doon sa Felix. So, dito na tayo sa extension, guys. So, bago tayo makauwi, mag-gas muna tayo, guys. So, nagkakabaha dito konti, oh. May konting baha. Tingnan natin <laughs> lahat. So, nandito pa lang tayo sa SM.
So, tandaan nyo guys, itong part na to, ano?
So, ang dalang ng jeep, ano? Wala akong makikitang jeep. Ang daming pasahero nag-aantay, oh. Wala silang masakyan, guys. So, sarap sana bumiyahe ngayon <laughs> sa Move It, ano? Kaso sigurado may mga bahang lugar. So, siyempre, hindi ko ipagsasapalaran yung motor ko. Alright. So, bye-bye lang natin. Check natin kung may mga baha dyan sa padadaanan natin pa uwi Bulacan. Alright. So, nandito na tayo sa C5, ano? Bye-bye natin ito. Tingnan natin kung may mga baha. Kasi ngayon lang ako dadaan dito na may bagyo, ano guys. Alright, let's go.
Ayan. Nandito na tayo ngayon sa Kalayaan Flyover Aurora, ano? Malapit na ito sa Ateneo. Ayan, dito na tayo sa UP, ano? Part ng UP. Pababa na tayo sa Commonwealth.
Dito na tayo sa Loyola, ano? Commonwealth, Loyola. At medyo humina ng konti yung ulan. Pero hindi pa rin tumitigil, guys. Yahoo! So, meron na tayo dito, guys. Meron na tayo dito ang baha sa parteng ito. So, drainage lang ito, no? Ayan na, oh. Unti-unti nang tumataas yung tubig. <laughs> Pero kaya yan sa motor. Yung mga pangharang nila, lumilipad na. Tinatangay na ng ulan. So, mababaw pa naman. Pero may posibilidad na tataas pa ito mamaya. So, doon na tayo mamaya dadaan. Or bukas. Sa kabila.
So, hindi nga ako nagkamali, guys. May posibilidad na tumaas ang tubig na ito. At tumaas nga ito, ano, pagkalipas ng mga ilang oras. At habang binabaybay ko yan, ito pa ang mga nadaanan namin.
Bukas doon. Dito tayo, buddy. Kanan. Sarado dyan. Woo! Malalim doon. Oh, dito tayo labas.
Ayan, sinilip ko pa nga itong ilalim ng ano, MRT-7 dito sa may Regalado bago mag-ama.
So, dito na tayo sa Quirino, no? Sa may Fatima, guys. So, check natin dito kung may mga baha. So, doon talaga, pinakabaha sa Regalado lagi doon. Dahil lang sa flow ng tubig, doon lahat bumabagsak. Ayan, check natin. Nandito tayo sa ano, no? Ayan. La Mesa Dam. Alright.
So, nakarating na ako ng maayos dito sa Bulacan, ano, at wala na po ako nadaanan ng mga baha o may tubig man lang na konti, ano. Maayos na yung mga drainage dito sa mga dinaanan ko nung mga nakaraang taon na binaha, okay na po siya. At eto na ako ngayon sa bahay, mag-aalmusal. Papasok naman tayo bukas. So, check pa rin natin yung dadaanan natin bukas.
Ang sarap. Dahil sa bagyo, So salamat sa panonood, guys. Maraming salamat. Bye. See you on my next video. Yahoo!